Nakuha ng Pinoy boxer na si Mark Magsayo ang kanyang ikalawang sunod na panalo sa undercard ng bakbakan nina Gervonta Davis at Frank Martin. Yan ang sentro ng balita ni Rafael Bandayrel.
Wagi ang Pinoy boxer na si Mark Magnifico Magsayo kontra kay Eduardo Ramirez ng Mexico sa kanilang laban nitong linggo ng umaga sa MGM Grand Arena sa Las Vegas, Nevada. Dominanteng performance ang ipinamalas ng Boholano, dahilan kung bakit niya nasungkit ang 97-92, 97-92 at 99-90 unanimous decision victory. Sa ikatlong round, pinatumba ni Magsayo ang Mexican Southpaw nang kumonekta ang kanyang kanang kamay. At mula sa puntong iyon, hindi na nakaporma si Ramirez.
It's a great fight. Eduardo is a good fighter, a great fighter. I know it. I know it since when I see his fight. So it's a great night tonight. Thank you for all the fans.
Dahil dito, naibulsa ng 28 anyos na boksingero ang kanyang ikalawang sunod na tagumpay. Inaasahan ding makakatanggap ng panibagong pagkakataon si Magsayo na lumaban para sa isang World Championship kasunod ng panalong ito. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.